Ayan guys, nandito ako sa Dolomite na sinasabi. Ayan. Nandito ako sa tabing dagat. Makulimlim pa, pero maaga pa siya. Ayan. Interview ko kasi kanina sa U S Embassy is seven exactly. seven A M sharp. So, napakadali lang, like thirty minutes done. So, alas otso na ng morning, eight ten ng umaga. So, andito ako. Namasyal na ako rito. Kasama ko yung kapatid ko, nandoon na rin. Diba, napakaganda. Hindi ka makakapaniwala na ganito. Malamig na guys, ang simoy ng hangin. Ilang tulog na lang, Pasko na, December na. Two weeks more, o wala na. Less than, uh, two weeks and then December na. Kaya ayan, medyo malamig na ang hangin. Diyan nasa likod ko yung bato.